Good day everyone and welcome sa ating channel. Ayan po. So, wala bang kuryente sa inyong tahanan ngayon? Pero kailangan mong gumamit ng wifi. Ayan. So, meron tayong isang solusyon dyan. Gagamit ka lamang ng power bank and then 5 volts USB adapter na magiging 12 volts. Yan. So, nabibili yan sa Shopee, no? So, ito, dahil wala ang kuryente, tinanggal ko na yung adapter niya na nakasaksak sa power outlet. Ginamitan ko ng 5 volts to 12 volts adapter using yan, power bank. So, yun. Gumagana yung ating wifi ngayon at meron tayong internet kahit na wala tayong kuryente. Ayun po, marami pong salamat sa mga naghahanap. Makikita yan sa Shopee. Marami pong salamat. Paalam.